Good morning. Ayan po, mga kamason, nandito po tayo ngayon sa tinatawag nilang ano, Encantadia. So, G-Boy Cruz. Dito na po tayo dadaan kay pareng Aljon. Bali, ginawa natin yung ano, yung bahay ni pareng Aljon dito. Ayan, di na po tayo nakapag-video dahil na-busy sa pagkukwentuhan ni pareng Aljon. Tapos dumating pa yung si Dara. Ayan, bali, tuloy natin yung paglalakad natin dito, mga kamason. Tahimik pa po dito, mga kamason, dahil wala pang gaanong bahay. Pero yung ginawa namin, mga kamason, nandun si Boss Alan. Ay, shout out kay Boss Alan. Shout out din pala kay paring Aljon. Gandang bahay, oh. Tapos yun ata, yung up and down na yun, kay Kuya Mervin. Asawa ni Ate Sia. Ay, umiinit na, mga kamason. Ayun, naglakad tayo. Mamaya pakikita natin yung bahay ni Boss Alan sa likod. Yung bahay ni Boss Alan. Ayun. Tapos kagabi pala, ayan, nagyaya yung mga kaklase natin. Sina classmate Rose, Mary Rose, classmate Jenny, Ana Siete, Rupa Ignacio, Rachel Pamintuan, at saka si Archie, Archie Reyes. Ayan. Tapos ako, kasama natin si Misis. Dito na po tayo dadaan dahil ito lang po yung daan nandito. Ay, ito nga po pala yung kila, ano, Bapang Abel.
Bapang Abel David. Ay, Derek. Ay, shout out din kay Bapang Abel. Ayan. Sasabi kong napakabait na tao. Ayan, si Bapang Abel at saka si Darang Olga. Ay, shout out. Ayan, naglalakad po tayo ngayon dito sa likod. Tahimik. Wala pa masyadong tao dito. Ayan. Pangarap ko rin makabili ng ano, lupa. Kaso wala pang pera. Mag-iipon muna tayo. Di pa gaanong malakas yung ano natin. Ayun yung bahay ni Boss Alan, mga kamasan, kung makikita niyo po yun. Medyo ano, ito. Maraming tao. Ay, maraming aso. Dito, maraming aso. Ay. Ito naman, kay Boss Jilin. Ayan, papunta na siya dun. Si Mang Jan, no? Si Mang Jan. Shout out kay Mang Jan. Ito naman, mga kamasan, papunta kay Kuya Kerwin Jimenez. Ayan, shout out kay Kuya Kerwin. Shout out nga po pala kay Carding Pineda at saka kay Bapang KK. KK Miranda. Shout out. Shout out, shout out. Ito po tayo. <laughs> Naglalakad. Magpapapawis po muna tayo. Bali, inikot lang po natin ito, oh. Pampanga Best. Gandang bahay ito. Yung mga pakataas na gate, parang ano, parang kulungan, ayan, oh. Mga kamasan. Ito yata kay ano to, kay Sunday. Kay Sunday po yata to.
Daming aso dito. Hindi tao. Aso, marami. Taas ng mga nito. Napakataas ng bakod. Tsaka yung gate. Ewan ko kung kakayanin. Kailangan may ano to. Parang kulong. <laughs> Taas ng gate. Hindi kakayanin yung gate na yun, mga kamason. Pauwi na po tayo, mga kamason. Medyo mainit na. Nakaano lang po tayo. Naka-ins, tapos tsinelas. Tsaka maong na ano. Galing na, may nakakulong doon, oh. May nakakulong na tigre. Ayan. Sunday po ngayon. Naglakad tayo. Sunday. Hito. Papahito pala yun dito.